Hello mga kaikang, good morning or magandang hapon or nano man dida sa inyo. Adi naman si Francis Escoril, nagbabalik na vlogger. Cha. An aton sugad topic, biktima ka, biktima man ako. Ano ni ibig sabihon sana? Biktima kita sa ano? Atab na nag-arasawa. Biktima ka, biktima man ako. An sa akon, gusto ko ipaabot na sa mga bag-o na mga maging daraga or soltero, mga tinubo sugad, gusto ko lang ilikay kamo sa amon gin-agihan. O, di man sa akon, wara man sa akon nagkulang, permi man ako ginalaygayan, ginasabihan na mag-eskwela anay. Pero ate ko talaga katugasan san ulo san mga Pilipino. Aram nyo naman, ang mga Pilipino matutugas an ulo. Dili la na mabag-o kapag sabi gani, "Oh, ayaw dida pag-aagi." Pero ana gihapon, maagi gihapon kay nano, matugas an ulo. Pag mahulog ka, amo ka na, da mo na matatanto na sabihan ka gani na dili ka na da mag-agi kay masasakitan ka, mahuhulog ka. Kaya amo na nangyayari sa aton, nahulog kita sa ano, sa atab na nag-arasawa. Oo. Kaya sa mga bago sugad na mga tinubo, dili nyo pagsundon kung anong ginatibok sa inyo puso kapag dili pa kamo nakapag, ano, kapagtapos. O usad na po kami na nagapahayag na malisod talaga magsulod san usad na ano, maging pamilya na. Di pa man sa akon, di pa man ako sabi na pamilya na. Kay pag sabi na pamilya, may anak na. Kami wara pa man. Kay kilala niyo naman si Ikang, si Ikang nagaklase pa sugad. Nagapatuloy pa man siya. Kami na duwa, nagapatuloy man kami kun ano man an naudlot namon na pangarap. Oo. Di kami nagpadara kun ano man an nangyari sa amon buhay na dili namon na ano, an amon pangarap, di man namon naabot na ano pa kami, na di kami nagaupod. Sugad na nagaupod kami, tinuloy niya gihapon an iya pangarap, tapos ako, patuloy ako na nangangarap na makaangat ako, makaangat, iangat ko na akong pamilya. Dili lang na akon maangat. Malay ko, i-bless ako ni Lord na kay kung nakuha ngani san iba an ano ni Lord, an mga blessing. Siyempre, an mga blessing ni Lord, ginapaghirapan niya. Ihatag na sa aton kung aram niya na porsigido kita maghatag. Ang sabi ko na blessing, blessing sa iba na mga tawo na igwa sinda san ano, ari-arian, igwa sinda maayo na balay, maayo na sarakyan. Ginapaghirapan ninda na. Siyempre, kay ginapaghirapan, siyempre, nakuha ninda. Usad man na ginhatag din ni Lord sa mundong ito, sa mundong ini, na Kung karapat-dapat ka sina, pagtrabahuhan mo. Kay dili man lang ina sa mga, aw, ina siya na mga blessing talaga sa mga ano siya, sa mga mahigos, sa mga porsigido. Oo. Kaya kung porsigido ka sa buhay mo, wara san imposible na dili mo maabot an imo pangarap. O, sino man an habo san magyaman? O, di ba? Napakadali lang na gusto ko magyaman. O, napakadali lang sasabihin. Pero ang pinakamadugay dida kung paano mo ina hiwagon na magyaman ka. Kaya kung gusto mo magyaman, maghiwag-hiwag ka. Kaya dili man hadlang sa aton na mga atab kita nag-asawa, na atab kita nag-asawa, dili ta na maabot ang pangarap naton. No, kaya naton abuton. Basta porsigido gihapon kita. Sa mga dili pa man nyo kaya na magtindog na bilang ama, bilang ina, ayaw anay. Kami nagasabi talaga, napakahirap sa pag-aupod talaga adalan. 1 week lang, mas maganda na ina. <laughs> Aw, sa 1 week, amo nang pinaka, ano, pinakahalipot na masadya kamo na duwa nagaupod. Pero pag-abot na sa mga month, talaga, ada na kamo, susubukon <laughs> talaga san iyo na duwa na kung gaano kamo katatag sa iyo pag-aupod. Ada talaga mga pagsubok, stress ka dahil sa trabaho, oo. Tapos nagaupod na lang kamo na duwa, ada, basta iyo na lang. Oo, nagaupod kamo. Pero gaupod na lang kamo pagturog. Pero sa iba na adlaw, di na kamo nagaupod kay kadto na kamo sa iba-iba nyo na ano, trabaho, sa mga anak, o, amo na, basta kung dili pa man karapat-dapat magpamilya, dili anay po kamo magpamilya. Nagasabi kami na biktima kami. Biktima kami sa atab nag-asawa. Sa mga maatab nag-asawa, ginaamin namon na mga matugas an amon ulo. Kay wara sa amon nagkulang an amon lola, lolo, or sino man sinda. Wara sa amon nagkulang na sabihan kami, "Dili anay ka mag-asawa kay bata pa kamo, kag di pa kamo nakapagtapos pagklase, wara pa kamo trabaho." Amo ina pero kadalasan ginasabi sa aton mga ginikanan. Kaya sa mga tinubo da, pamatian naton an aton mga ginikanan kay mas ano po talaga na sinda, mas gurang sa aton, mas amo na aton pamatian kay pag napamatian po yan naton sinda, ikakaayo po yan sa aton buhay. Dili po kita magmatugas an aton ulo. Gamiton naton an aton utak, dili an aton mga puso. Kay kung an aton mga puso an aton pirmi pagagamiton, talagang dadaron kita sana sa ano, kapahamakan. Dapat ina sinda na duwa nagaganan, isip kag san puso. O, amo dapat na duwa nagaupod. O, amo lang, mga kaikang, sa hindi pa nakapag-follow sa akon Facebook, mag-follow na po kamo para updated kamo sa mga susunod ko pa na video. Yun lang, God bless.